Hindi ko po partner. First time po yon. But nung naka-work ko po si Sir Derek, wala po ako masabi. Sobrang respeto po talaga niya. Ginaguide niya po ako. Hindi lang po si Sir Derek, pati si Direk King. Ando doon talaga sila to guide me kung paano ko gagawin, kung paano ko kakayanin. And sana po maganda po yung kinalabasan. Sinasabi po nila lagi na ang ganda daw po nung nagawa ko sa movie. Pero ako po kasi hindi po talaga ako ganun ka-kumpiyansa pa sa sarili ko. But nilolook forward ko po na maging maganda and sobrang thankful po. Napakaswerte ko po na first project ko and si Sir Derek Ramsay yung <laughs> naka-partner ko. And sobrang happy po ako.
Kumaka-sir naman ah. <laughs> Ano, bakit nasabi ni Derek, magbigay ka ng konting detalye, bakit niya nasabing intense yung, mas intense yung inyong love scene, tapos ba't ka naloka?
Kasi po ano, yung character po ni Loretta, hindi po yun, ang layo po nun sa Zeinab eh. So kailangan po makita yung expression ni Loretta doon habang ginagawa yun. So yun po talaga yung pinakaunang tinatak ko sa isip ko habang ginagawa yung eksena yun. Kaya medyo naloka ako. Tapos nung nakita ko siya sa screen, nung napanood ko na ng very slight, doon ako naloka. <laughs> Sabi ko, shit, sino to? Ako to? Ako talaga to? Parang Angry Days, mga ganun level yung mga napapanood ko with Sir Derek Ramsay. Tapos isa ako sa mga nabigyan po ng pagkakataon magawa yung ganun role. Hindi ko alam kung good ba yun or bad or nakakatawa. Pero nailaban naman po, kaya po abangan nyo. Grabe yung ginawa ko dito. <laughs> Kaya sana panoorin nyo. Nilaban ko to, kaya ilaban nyo to.
Ayan si Derek. Derek.
O, direct reaction mo.
Sorry.
Bakit siya naloka? Ano bang pinagagawa niya? Eh, bakit?
Hindi, kasi yung role, yung scene namin is parang one night stand, lasing.
Okay.
So dapat medyo rough, medyo very different from the love scene namin ni Beauty, na we're trying to conceive a child.
Okay. Beauty.
Talaga kami, lust talaga, may mga kagat labi, mga ganun.
Ay, may kagat labi.
May kagat labi. <laughs>
Medyo intense talaga siya. But sobrang natuwa si Direk, pasok siya and all praise. Gaya ng mga other love scenes ko, sabi ko kay Zeinab na let's just do this in one take para hindi na maging awkward. And nakita ko yung transformation niya from Zeinab to her character Loretta in a snap of a finger. So, mabilis natapos yung eksena even though it was her first time to do something like that. Siguro natapos namin yung eksena yun in like 30 minutes, but it was an intense 30 minutes.
Matagal din ah. Kamusta, Derek, si ano?
Tagal ba yun?
How would you rate Zeinab as a first-timer?
Grabe naman yun.
<laughs>
She was, parang hindi ako makapaniwala na first time niya yun. That's how good she was. Again, yung transformation niya into her character was instant. And talagang she went straight into character, todo yung eksena, and she delivered. Again, sabi ko nga na pumasok si Direk and was like, wow. Kasi nga, hindi namin alam kung magkaka-awkward moment ba kami because maybe she might get cold feet, but pag action, straight into it. Kagat siya ng labi, kagat ako ng labi, and parang nagrambulan na talaga kami sa kama.
Nagkagatan ng labi pala, Tito Jun. May gano'n. <laughs>
Sobrang intense, inumpog pa niya yung ulo ko sa pader. So,
Ah, may umpugan pa. Ikaw, Zeinab, how would you rate naman Derek as a intimate scene partner?
Ayun nga po, ulitin ko po yung sa kanila po kasi ni Ate Beauty, ano po, love scene. Yung sa amin po kasi, talagang wala pong love na namumuo dun sa pinaka-scene na nagawa namin. Kaya po, talagang, ano po, actually after po nung ano, <laughs> nung take namin, talaga namumula yung dito ko dalawa. Kasi sabi ko, grabe si Sir Derek. <laughs> Ayun na lang yung sabi ko, grabe si Sir Derek. Pero sobrang in a professional way po. Hindi ko po talaga naramdaman na nabastos ako, wala pong kahit anong awkward. And nakikinig po talaga ako sa suggestions nila. And winworkshop ko po talaga. Actually,
Sino ka-workshop mo?
sinabihan po nila ako noon, Ana Feleo po. Siyempre, thank you po sa aking coach. Siya po talaga. Hindi lang din po dun sa love scene, kundi po sa buong pag-play ko sa character ni Loretta. So sa management ko sa Aguila, kay Ana Feleo, grabe po. Naging hands-on po talaga sila sa akin. Pinokusan po nila ako kasi gusto po nila na yung first na magawa kong project is successful and hindi po parang minadali lang. Kaya po binigyan ko din po talaga ng effort and ayun po. <laughs>
Wow, na-excite naman kami for you, Zeinab. Last na, oo, kay Sir Derek. Kay Sir Derek.
Sir Derek, ah.
Oo. Ano mo lang, ano, kaka-birthday mo lang din. Anong wish, oo, anong wish mo, Papa D?
Yes, nung 7. Magka-baby na. Dati sinasabi ko, boy, pero parang ngayon mas gusto ko na magka-baby girl.
Yun talaga yung wish.
So, yun talaga ang wish. Yun na lang talaga kulang sa life ko. I'm very blessed.
Oo.
I'm in a really, really good spot right now and yun na lang talaga yung kulang.
Oo, tapos ito, last na. Nabanggit mo kanina yung medyo nagulat kami dun sa revelation mo about the miscarriage kasi hindi nyo pinost, parang wala kayong post about it, no? Nag-usapan nyo ba yun ni...
Medyo lutang pa kasi ako eh. It's just been in the last week, so medyo hindi ko alam kung ano yung mafe-feel. Kasi roller coaster, super happy, biglang Lowest of the low. So, she's pregnant, she's not pregnant. Hindi masabi ng doctor na hindi pa siya talaga nalalaglag, but, so ang daming tanong na hindi masagot. The doctors have to be safe and still consider her pregnant. Paglapag namin galing Spain, diretso na kami sa hospital, ultrasound. So, it's super, super roller coaster of emotions. But priority is Ellen is okay. She's safe. And yun, yung good thing is, at least now we know that we can conceive a baby. Hindi kami ba?
Bakit, Derek, anong reason parang nag-doubt kayo sa sarili nyo na kung carry nyo ba ang magka-baby, eh pareho naman kayong, ikaw may Austin ka.
I guess it comes, yes, may Austin ako, may Elias, si Ellen, but I guess yung when you're super excited for something, it's kind of hard not to think na, wow, what if it doesn't <laughs> happen? So you shouldn't entertain negative thought, but I'll lie to you if hindi pumasok sa utak ko na, oh my God, lumalangoy pa ba itong mga alaga ko? <laughs> Diba? Are my pets swimming? So, happily they are alive and well. And we are going to try. Kasi we haven't really been trying. Tinanggal niya yung IUD niya. We've been so busy. I've been busy with the film. So we haven't really been trying, and we received the good news that she was pregnant, but unfortunately it came with sad news. So now we'll really, really talagang plan and try it. Pero ang sabi nga nila is, the best is when you don't really try, bigla na lang mangyayari. So again, that's my wish. I've been praying for that for forever. I know my mom has been praying for it. So sobrang gandang gift sa kanya nung nasa Spain kami, but unfortunately, hindi nga natuloy. So, but sure yan next year.
Thank you. We wish you a baby boy and a blockbuster hit.